Oo. Dito na tayo sa Bamboo Hub.
Pasyal po kayo.
Dito na lang ba?
May entrance po.
Ha?
Oh, di yung Bamboo Park po?
Oo.
Ah, dito po.
Oo.
May entrance po tayo, tig twenty kada isa.
Oo.
Bali yung motor doon na lang i-park niyo.
Ah, doon na lang. Ah, sige.
Tapos dito na lang yung entrance niya. Bali forty pesos lang po.
Diyan na lang. Wala nang entrance doon, ito na.
Ayan na, ayan na po.
Oo.
Doon na po yung entrance. Sige po.
Kahit sa gilid ng ano, mag-park.
Opo, sa gilid po lang po.
Ah, dyan lang. So yun guys, welcome to uh, Lubao Bamboo Hub. Nandito tayo sa may Lubao. Uh, short ride lang to dahil uh, uh, nababagot kami sa bahay. Dito na lang kami pumunta para mamasyal. So let's go, ating, ating itong uh, explore dito sa loob. Let's go, let's go. So welcome guys ha, Lubao Bamboo Hub. Tingnan nyo naman guys, ang ganda oh. Alright. So yun, ah, uh, bakit, bakit nga ba tinawag itong Bamboo Hub? Dahil, ah, uh, ayun. So, uh, konting kaalaman daw, it's uh, ang bamboo ay isang uring grass daw, not a tree. Bamboo is the only grass that can diversify into a forest. So many people think it's a tree. So hindi pala siya uh, kabilang sa mga puno ang bamboo. Uh, kabilang siya sa mga uh, wild Uh, wild grass. Kung ika nga sabihin nga natin, wild grass. Ayun po. So ayun, yung bamboo hub dito ay isa ring uh, pasyalan.
Di ba, ang huli na panood ko, yung nag-date sila, may date si Dina Bonnevie at saka si ano, sumama si Carlos, di ba?
So
Tapos, oh, nag-lunch sila kasama din si ano, si, hindi, ang,
so ayun, uh, flood preventer ang bamboo plants. At saka isa rin ito sa mga, ang ang bamboo daw ay uh, so ayun yung, tingnan niyo, maganda dito yung uh, ano niya.
Vlog ata, sir.
Oo, kumusta?
Anong page mo, sir?
Ah, uh, Ras, ano, Adventure. Ah, uh, ito may nakita tayong kaibigan dito.
Ras Adventure?
So, yun.
Yes, sir. Hello.
Shoutout kay, kay anong pangalan mo kuya?
Vincent Macalino.
Vincent. Shoutout kay Vincent Macalino.
Thank you, thank you.
So, ayun, bigyan natin si kuya ng sticker. Ay, wala.
Wala tayo sticker.
Hindi ko ata dala.
Wala mag-isa, sir.
Dito yung misis ko, nag, ano, nagba-vlog din. Ayan.
Vlogger ka na, sir. Follow na lang kita.
Oo.
Ay, sir. Subscribe.
Ba bahala ka na, panakot lang yan sa daga.
Oo. Thank you.
Thank you ah. Ingat ka.
Thank you, thank you. Ingat.
Wala kang kasama?
Meron.
Ah, yun, dalawa. Mm. So, ayun. Ah, mayroon tayong nakilala na si Vincent. Ah, namamasyal din dito.
Eh, maglagay daw tayo ng pangalan dito.
Saan?
Couple, para daw yung mga naglalagay ng pangalan kinakasal. Pag couple,
Ah, pag nag ah, so ayun, sabi ni ano, ah, pwede daw dito maglagay ng pangalan pag couple.
para ikakasal.
Ah, ibig sabihin na uh, meant to be na yan.
Meant to be. Kaka-
So mamaya maglalagay tayo ng ano diyan, ng pangalan. So ayun. Lubao. Ayan.
Ang ganda dito guys, oh. So ang kagandahan lang kasi dito ay yung pag namasyal kayo ay maganda. So ayun pa, pangalawang beses ko na to pinuntahan na, at yung una ay hindi ko talaga ito na videohan dito. Ha?
Pwede mamingwit.
Oo, pwedeng mamingwit dito. So tingnan nyo dito guys. Yan, dito makikita natin ang dito sa mga gilid. Ah, so yun na, uh, i-tour natin doon, banda doon. Okay, let's go.
Pwede pala mamingwit dito.
Pwede.
Pwede mamingwit dito.
Oh. So dito ay alam ko dito nag-aarkila di, pwede kang mag-arkila dito ng ano, parang fish boat. Puntahan natin 'yon kung magkano yung rent ng boat na 'yon. So dito may mga cottage na ah uh, inaarkila. Hindi ko lang, mamaya tatanong natin kung magkano yung cottage nila. So yun yung inaarkilang ano, uh, mga fishing boat, ah uh, duck boat pala.
Ang Lubao Bamboo Hub ay isang eco-tourism destination na matatagpuan sa tabing ilog ng Santa Catalina, Lubao, Pampanga. Ang Bamboo Hub ay nagsisilbing parehong proteksyon ng kalasag laban sa mga banta ng pagguho ng lupa at destinasyon ng mga turista. Ito ay bukas sa mga bisita mula pa noong twenty seventeen. Bukod sa nagsisilbing disaster response, ang kawayan ay ginagamit din bilang alternatibo sa commercial lumber. Ang layunin ng proyekto ay lumikha ng isang sustainable livelihood program para sa mga magsasaka at pamilya ng komunidad sa pamamagitan ng paggawa ng kawayan sa iba't ibang produkto. Ang anim na ektarya na ari-arian sa tabi ng tabing ilog ay ginawang isang eco-tourism destination.
Pinamamahalaan ng Lubao Municipal Government, ang Lubao Bamboo Hub at Eco Park ay umaakit ng humigit kumulang six hundred bisita tuwing weekend. Ang Lubao Bamboo Hub ay isang nakakarelax na destinasyon ng turista para sa mga taong gustong mag-relax at mamasyal. Maaaring umarkila ng bisikleta ang mga bisita upang maglibot sa parke. Pinakamainam na bisitahin ang Lubao Bamboo Hub sa hapon, bandang alas tres hanggang alas singko ng hapon.
So yun, tatanungin natin si ate. Anong pangalan niyo ate?
Net po.
Si Ma'am Net, kung magkano nga ba yung mga cottage nila dito, kung anong mga price. So ayun. So ate, magkano po yung cottage na ganito, kalaki?
two fifty po yan.
Yung ganit, ganyan kalaki. So two fifty daw yung ganon. Tapos yung malaki yung ganon, ah, two thousand five hundred.
two five po.
So ayun, halos, sabi ni ate, halos lahat daw ay three hundred or two fifty, depende sa kung ilang kayo katao.
three hundred. Hindi, laki lang po.
Ha?
Kung gaano kalaki, yung
Kung gaano lang kalaki yung ano, yung arkilahin yung kubo.
kubo.
So ayun, salamat kay ate. Meron na po tayong knowledge para kayo pumunta dito, para hindi na tayo magtatanong. Salamat po. So ayun, tingnan natin yung ano nila, ah, pinaka ah, restroom, C R. So ayun, maganda naman siya. Abe, malinis. So araw-araw nililinis nila to. Ito naman yung panlalaki. Panlalaki na C R. So ayun, malinis din. At uh, napaka-importante po talaga yung C R sa mga pasyalan. Lalong-lalo na pag mga babae. Salamat po ate.
Okay po.
So ayun. Yung ganong kalaki, two five, yung mga ganito, three hundred or two fifty. So itong yung duck boat ate, magkano yun? Nakalimutan ko.
two hundred po.
So yung duck boat daw ay two hundred, good for five, good for four, five person.
five person.
So ayun. Tingnan natin dito yung duck boat nila.
So yun nga guys. At uh, ito yung sinasabi ni Ate Net, yung ano, uh, arkilahin na duck boat. Uh, two hundred five person. So sa ngayon ay wala pang mga uh, ano, uh, umaarkila. So may mga isda dito, malalaki. So may mga floating cottage pa doon, hindi ko lang alam kung kasama pa nila dito. So ito naman malalaking barko. Oh, so so ayun guys, at uh, subukan natin magpalipad ng drone kung kakayanin natin. So ayun, alright, let's go.
Ang mga kawayan ay may mga karaniwang photosynthetic na kapasidad, kaya ang kanilang pangunahing bentahe para sa pagpapagaan ng pagbabago ng klima ay nakasalalay sa kanilang mabilis na pagbuo ng biomass at renewability. Dahil ang kawayan ay maaaring regular na anihin, maraming matibay na produkto ang maaaring malikha na nag-iimbak ng karbon sa loob ng ilang taon bilang karagdagan sa karbon na nakaiimbak sa mismong halaman. Ang kawayan ay maaaring palitan ang maraming mga materyales na may mataas na carbon emission tulad ng P V C, bakal at konkreto na nagpapababa din ng presyon sa paggamit ng mga mapagkukunang troso sa kagubatan. Ang mga produktong kawayan ay maaaring magkaroon ng mababa o negatibong carbon footprint sa kanilang life cycle. Ang kawayan ay isang natatanging tool upang labanan ang pandaigdigang pagbabago ng klima.
Hmm. So ayun guys, at uh, hanggang dito na lang ang aking vlog dito sa may Lubao, Pampanga, sa may Bamboo Hub Eco Park. So ayun, at uh, nag-stay lang tayo dito ng mga ilang minuto at uh, yun, pinakita ko lang yung kagandahan ng Eco Hub na to, uh, yung Bamboo Hub na to. So ayun guys, salamat. Thank you. Bye bye.